Mga we love, nalobat ako ng e-bike. Dito kasi ako nagde-deliver ng paninda namin. Nirescue pala ako ni ano, Ninong Rey. Ninong Rey Yumul to the rescue! Tamang hila muna ng e-bike si Ninong. Nong! Pasensya na, Nong, ha, sa istorbo. We love, malapit namin sa bahay. Ayun, naatak pa rin ako ni Ninong Rey. Medyo malapit na rin naman sa bahay. Thank you sa pag-rescue. Sa bahay, papathank you sana kay Ninong Rey sa pag-rescue ng e-bike. Yan din ginamit niya. Pakita mo e-bike na ginamit. Ano ginamit natin pang hila sa atin, no? Ano, lubid, no?
Ito, yung tali, ito.
Tama, ano?
Hindi na ko pakilando yan.
Ayun, no, shoutout kay Boss Lando. Hiniram namin tong tali para ma-rescue. Abiga na lang kasi huminto yung e-bike ko. Eh, dami yung tinawagan, si Ninong Rey yung available. Eh, natutulog pa to. Buti ginising ni Tita Alvin nagising. So, yun, salamat Ninong Rey. Ah.
Okay.
Thank you. Thank you, Kuya Rey. Salamat.